Hello mga my loves! So kasama ko ngayon si Ate Cheng at si Camille sa likod. Ngayon ay pupunta kami sa bilihan ng damit dahil wala kami paglagyan ng aming mga barya. Bibili kami ng gusto naming bilhin. Dahil pinasahod kami ni Dainty Queen! Yay! Hey! Mga my loves, ako muna ang inyong my loves for today's video.
Ayos ah, naka-dainty na. <laughs> Meron pang dainty na.
May dainty na, may dainty cash! Mamaya papakita ko sa inyo kung gaano kamamahal yung mga bibili namin. Kaya nga lang, may kanya-kanyang stante, kabilang stante, ibang brand uli. Titignan namin kung ano yung gusto namin doon.
Masaya kami ngayon. Mamaya.
Mamaya, magbibilang na kami nung, ano ba yung binili ko? Ba't ako bumili niyan?
Mag-edit na ulit.
At yun na nga my love, sinalubong kami ng sundo ni Mayor, pero hindi kami sasama.
Dahil may sarili kami driver.
Oo. Kasi kagabi mga my love, si Sammy muntik ng sunduin ni San Pedro. Pero nakaiwas ang gago.
May sapusa.
Sa sobrang gago ni Sammy, alam niyo ba, binigyan niya pa ng cash. At dahil sponsor siya ni Smoke, binigyan din ng Smoke mga my loves.
Binigyan na ng smoke. Ano ba yung binigay mo nun?
Side mirror para makita niya yung guardian angel niya.
Makita yung sundalo.
<laughs>
Tangina mo, nagalit na nagdadrive sa likod sa akin.
Kasi, yung guardian angel niya, inintay siya.
<laughs> Hinintay na siya.
Hindi, actually, iniwan niya yung guardian angel niya. Kaya ayun, sumalpok siya sa aking likod. Buti na lang akong ito, si Sammy, kupal. Nagtanong kung okay ka lang. Eh, alam mo yun, nagtatanungan kami, okay ka lang? Okay lang ako. Okay, okay tayo dyan, mga my loves. Mga my loves, si Ate Cheng nyo nangangawit na. Alam na. <laughs>
Gago, syempre manual to.
Ah, okay. Akala ko naman, nagpapasponsor ka doon ng ano eh, yung hilot-hilot.
Ng ano? Hindi!
<laughs> Shoutout sa'yo, Katinko.
<laughs> Hilot-hilot ako.
<laughs>
Baka naman, Efficascent.
Planax! Nandito lang kami hanggang mainit pa kami, mga my loves. Kanina nagulat siya mga my loves kasi akala niya dumaan si ano, si St. Peter. <laughs> Ambulance pa lang yun, ate. Malayo pa tayo doon.
Kailangan pag magda-drive ka rin, my loves, magsuot ka ng ano.
Ay, hindi! Dire. Ito na yun, ah! Ito na yun, mga my loves. Para hanggang heaven, dala-dala ko yung dainty ko.
<laughs>
Ay, yan ka na naman!
Wala naman!
Hindi ulit sasama ang inyong my loves.
Hindi pa!
Kasi hindi pa nagbabayad si Ship.
<laughs> Tangina Next week daw!
Ah, okay mga my loves.
Next week, ang release.
Okay. Oh, next week.
Eto na kami, mga my loves!
Ihanda na ang mga sahod! Nandito na kami! Tumatanggap sila ng GCash!